Hello guys, ngayon nakadating na tayo. So, update ko kayo sa mais ni Papa. Tingnan nyo guys. Yung pag-abono namin dito, maliit pa ito, maliit pa itong mga mais na to guys. Ngayon guys, sobrang haba na. Tingnan nyo. Mas mataas na sa akin yung mais. Oh, mas mataas na sa akin. Mag, parang last na abono namin ngayon. Yan, mas mahaba pa. Oh. Masyadong mahaba na. Tapos, doon banda, doon banda, ano na siya? May mga lumalabas na yung ano niya, bulaklak. Hanggang doon, oh, sa dulo. Doon. Yan. Doon sa kabila, hanggang doon. So, yan ang mais ni Papa. Mahaba na. And then, tingnan nyo. Green na green yung dahon. Basta maabunuhan na lang siya maayos. Green na green. I-compare mo sa kabila. Tapos, wala masyadong damo. Malinis yung ano niya, arrow. Malinis. Then, i-compare mo doon sa kabilang, ano, sobrang yellow. Tapos, maraming damo. And then, maliliit pa yung mais. Actually, guys, yung mais na yan, sa kuyang amin, magkasabay lang yan. Kasabay lang. Pero, busy yung may-ari na niyan. Busy. So, parang hindi na, hindi na <clears throat> paglaanan ng oras. In fairness, tingnan nyo guys, sobrang ganda. Hopefully, sa December, maganda na yung ani natin dito. Hanggang doon. Yan na guys, yung motor na maghahakot ng abono. Ayan.
Trapal.
Lapit na. Tama na. So, dalawang sako ang dala. Ayan.
Paging.
Ano yan eh?
Tabangan di ay siya. Okay may mo.
Kalami sa lando.
Dit guys.
Ara.
Dito na kami. Banda sa taas. So, dyan ang banda natapos namin. Yung dun banda, medyo pa, hanggang doon sa dulo, hindi pa yung tapos.
Balusot kay pupoy pumalin. Alin na sa tig. Nang
So, dito muna ang unahin namin. Ayan.
Ted, picture ram ti pasam dito.
Yes guys, ayan na, hapon na talaga.
kita to.
So, doon kabila guys, tapos na namin yan.
Pumunta ti kami.
Yan, yung mga kasama ko.
Anda ije ka na teknorungan.
My brother, my mother, my pamangkin, and then, May pinsan. So dito lang banda ang hindi pa tapos. Baka bukas na tapusin kasi bukas back, back to work naman tayo. Ayan.
Kulo nila mati dagal ko daya ya, sako.
Ayan.
Kitungan. Silang gambat saja.
Hapon na talaga.